Ang Lucifer Effect ay isang terminong pinasikat ng psychologist na si Philip Zimbardo. Nilalarawan nito kung paanong ang isang karaniwang taong may mabuting puso ay maaaring mag-transform sa isang individual na may kakayahan na maging walang awa, manipulatibo o kahit na maging mapanira sa ilalim ng ilang mga kondisyon. Bagamat ang mga taong introvert ay madalas na nakikita bilang reserved, introspective at sobrang empathetic, hindi sila immune sa Lucifer Effect. Sa katunayan, kapag ang isang introvert ay nagpalit mula sa pagiging mabait at pasensyoso tungo sa pagiging cold, walang awa o kahit mapaghiganti, maaari itong maging mas nakakagulat dahil walang sino man ang nag-expect nito. Ngunit bakit nga ba ito nangyayari? Anong mga pangyayari ang nagtutulak sa mga mabubuting introvert sa kanilang limitasyon? Tuklasin natin kung paano at bakit ang mga taong introvert na kadalasang nami-misunderstood ngunit malalim ang moral ay maaaring maging sarili nilang pinakamasamang bangungot. Narito ang mga dahilan kung paano nahuhulog sa kadiliman ang isang mabuting introvert. Number 1. Silent accumulation of pain. Ang mga taong introvert ay madalang na nagrereklamo o nagwawala kaagad. Hindi tulad ng mga extrovert na personalidad na maaaring magpahayag ng pagkadismaya ng lantaran at agad-agad, ang mga introvert ay may posibilidad na i-internalize ang kanilang mga emosyon. Tinitiis nila ang mga panloloko, kawalang-galang at pagmamaltrato sa loob ng mahabang panahon. Hanggang isang araw, naabot na nila ang kanilang breaking point. Ito ay dahil pinipigilan nila ang mga emosyon sa paniniwalang kakayanin nila ang sakit na mag-isa. Iniiwasan nila ang hindi kinakailangang mga salungatan na nagpapahintulot sa mga toxic na tao na itulak ang kanilang mga limitasyon. At sila ay nag-a-absorb ng higit pa sa kaya nila. Iniisip na ang pasensya ay napakahalaga hanggang sa maubos ang pasensya na yon. Kapag nag-snap na sila at nagbago, hindi ito isang impulsive na reaksyon. Ito ay isang pagsabog ng lahat ng bagay na pinigilan nila sa loob ng mahabang panahon. Nagiging unrecognizable sila, hindi dahil nag-e-enjoy sila sa pagiging malupit, kundi dahil napilitan silang pumasok sa isang survival state, kung saan hindi na gumagana ang pagiging mabuti. Halimbawa, ang isang mabait na introvert na tao na pinahihintulutan na samantalahin sa trabaho sa loob ng maraming taon, pinagagawa ng karagdagang mga gawain, nagko-cover sa ibang mga katrabaho at nananatiling tahimik kapag hindi napapansin, isang araw ay magbabago na lang sila at magsisimulang kumilos na walang pakialam sa iba. Emosyonal na pinutol ang koneksyon sa mga kasamahan at tumatangging tumulong.
Number 2, betrayal effect, ang nasirang tiwala. Ang mga taong introvert ay hindi madaling magtiwala. Nagmamasid, nagsusuri at naglalaan muna sila ng oras bago papasukin ang isang tao sa kanilang panloob na mundo. Ngunit kapag sa wakas ay nagtiwala sila sa isang tao at ang tiwala na yon ay nasira, ang sugat ay mas malalim pa kaysa sa naiisip ng karamihan. Ang mga taong introvert ay namumuhunan ng malaki sa ilang malalim na koneksyon, kaya ang panloloko ay sobrang nakakapinsala. Nire-replay nila ang mga pangyayari sa kanilang isipan, nag-overanalyze sa kung saan sila nagkamali. At nahihirapan silang magpatawad dahil pinahahalagahan nila ang pagtitiwala bilang isang bagay na sobrang sagrado. Kaya pagkatapos makaranas ng malaking pagtataksil, ang isang introvert na tao ay maaaring magkaroon ng mas cold at mas detached na personalidad. Maaari nilang simulang tignan ang mga tao bilang mga banta sa halip na mga kaalyado at piliin ang paghiwalay kaysa maging vulnerable. Halimbawa, ang isang minsang mahabaging introvert pagkatapos na lokohin ng isang malapit na kaibigan o kapareha ay magsisimulang maniwala na ang pagiging mabait ay isang kahinaan. Sila ay nagiging emosyonal na malayo at tumatanggi na bumuo ng malalim na mga koneksyon. Nakikita ang mga relasyon bilang mapanganib. Number 3, the power shift, kapag natuto silang laruin ang laro. Ang mga taong introvert ay kadalasang nagsastruggle sa mga kapaligirang pinangungunahan ng pagmamanipula, pag-aagawan sa kapangyarihan at panlilinlang. Pumasok sila sa mundo na inaasahan ng pagiging patas para lang ma-realize sa kadalasang ginagantimpalaan ng sistema yung mga tuso at walang awa. Napapagod din silang maging underdog, hindi pinapansin o minamaliit. Nakikita nila ang mga hindi gaanong matalino o hindi masyadong capable na tao ang mga nagtatagumpay sa pamamagitan ng panlilinlang. At na-realize nila na ang pagiging mabuti ay hindi nangangahulugang gagantimpalaan sila. Kaya sa halip na manatiling isang passive observer, nagsisimula silang masterin ang parehong mga taktika na ginagamit laban sa kanila. Natututunan nila ang sining ng detachment, diskarte at impluensya, hindi dahil sa kasiyahan, ngunit dahil sa pangangailangan. Halimbawa, ang isang introvert na tao na minsan naniwala sa pagiging patas sa trabaho ay nagsimulang gumamit ng politika sa opisina para sa kanilang kalamangan. Madiskarteng pagpigil ng mga impormasyon, paggamit ng mga alyansa at pagkontrol sa mga sitwasyon upang matiyak ang kanilang sariling tagumpay. Number 4, the isolation effect, kapag nawalan na sila ng faith sa mga tao. Ang mga taong introvert ay mas pinipili ang pag-iisa, ngunit sa loob-loob nila gusto pa rin nila ng mga makabuluhang koneksyon. Gayunpaman, ang paulit-ulit na mga pagkabigo, pagtataksil at mga disappointments sa relasyon ay maaaring magtulak sa kanila sa isang estado ng ganap na isolation. Nararamdaman nila na walang tunay na nakakaunawa sa kanila, na humahantong sa emosyonal na pagiging manhid.
Nagsisimula silang makita ang mga tao bilang makasarili, peke o hindi mapagkakatiwalaan. At huminto sila sa pag-asa ng kabutihan mula sa mundo at nagpasya na gayahin ang enerhiya na natatanggap nila. Kapag ang isang introvert ay ganap na niyakap ang kanilang detachment, hihinto sila sa pagpi-filter ng kanilang mga salita, hihinto sa pag-iisip kung ano man ang mga consequences at maaaring magkaroon pa ng madilim at halos cynical na pananaw sa buhay. Halimbawa, ang isang introvert na minsan na naniwala sa pagtulong sa iba ay maaaring maging isang taong nangungutya sa kabaitan, nakikita ang mga emosyon bilang mga kahinaan at tumatangging makisali sa anumang bagay na sentimental. At number 5, the shadow self awakens. Ang mga taong introvert ay kadalasang pinipigilan ang kanilang madidilim na emosyon tulad ng galit, aggression at pagkamakasarili dahil tinitignan nila ang mga ito bilang mga hindi kanais-nais na katangian. Ngunit kahit patuloy na pinipigilan, ang mga damdaming ito ay hindi nawawala. Ang mga ito ay naiipon sa subconscious, naghihintay ng tamang sandali na lumabas. Ang mga taon ng pagiging mabuti at pagpipigil ng mga emosyon ay unti-unting nakakabuo ng panloob na tensyon. Umaabot sila sa punto kung saan mas masakit ang pagpipigil ng galit kaysa sa pagpapahayag nito. At marirealize nila na minsan ay mas maganda na katakutan sila kaysa magustuhan ng ibang mga tao. Sa sandaling yakapin nila ang kanilang shadow self, sisimulan nilang gamitin ang kanilang talino, detachment at emosyonal na lalim sa paraan na nagpapalakas sa kanila, ngunit potensyal na nagiging mapanganib. Hindi na sila maghahanap ng pag-aproba at nagiging ganap na makasarili kahit na madamay pa ang iba. Halimbawa, ang isang introvert na tao na minsang umiiwas sa mga komprontasyon ay maaaring biglang maging walang awa sa negosyo, relasyon o personal na mga gawain. Kina-cut off ang mga tao ng walang pag-aalinlangan, gumagamit ng lohika kaysa sa pakikiramay at nagiging uri ng tao na dati nilang kinatatakutan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na gusto mong lapitan pero parang may invisible wall ang mga introvert. Shoutout kay Shawarmi. Sabi niya, correct. Minsan kahit nasa paligid ko na o nasa gilid ko na sila, hindi nila ako makausap. Ramdam mo na hindi sila sure paano ka i-approach. Downside nito, wala masyadong friends. Pero pwede ring advantage ito for peaceful life. Sabi naman ni Miguel Pajarillo, good evening po Sir AP. True po lahat kasi mas gusto namin ng banayad na pagpapakita ng halaga ng isang tao. Mahina po kami sa public. God bless po. At tayo naman kay Junior Andres. Sir, marami po kami nalalaman dito sa mga ibinabahagi mong kaalaman sa mga videos mo. Sir, thank you. God bless you.
At shoutout din kila Pax Tumulak, Yuna, Kati, Julius Artus Pasano, Eddie Quiambao, Rebecca Ogata, Emma Villanueva, Junjun Perang, Kyoya Hibari, Marie Delightworker, Chenkoy Eugene Marger, Shinryu Hinagami, Lorena Bintas, Patriarca Adam, Anime and Story Made by AI, Jairi Trin Diplom, at kay Iragyob Otibrek. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kapag ang mga mabubuting introvert ay naging masama, bihira itong dahil sa natutuwa silang manakit ng iba. Ito ang karaniwang mga dahilan. Sakit na hindi pinansin ng napakatagal, tiwalang nasira na hindi na naayos, isang realization na ang kabaitan ay kadalasang pinagsasamantalahan at ang awakening ng kanilang hindi pa nagagamit na kapangyarihan. Gayunpaman, hindi lahat ng pagbabago ay mapanira. Ginagamit ng ilang introvert ang kanilang newfound detachment, intellect at power hindi para sa pinsala, ngunit para sa proteksyon, survival at self-mastery. Ang isang tunay na dark introvert ay hindi naghahanap ng paghihiganti, naghahanap sila ng kontrol. Kapag ang isang introvert ay huminto sa paglalaro ng mga rules na pumipigil sa kanila, sila ay nagiging isang hindi mapigilang puwersa. Hindi dahil sila ay masama, ngunit dahil hindi na nila pinapayagan ang mundo na idikta ang kanilang kapalaran. Ikaw, naramdaman mo na ba ang iyong sarili na lumipat mula sa kabaitan tungo sa kalupitan? Ano ang nag-trigger nito? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit palaging out of reach ang isang introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.